Vic Sotto sumabog sa galit, Pauleen Luna binugbog dahil sa pera. Kamakailan lang, isang kontrobersyal na balita ang lumabas na di umano'y sumabog sa galit si Vic Sotto at sinaktan ng kanyang asawa na si Pauleen Luna. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking kontrobersya at pag-aalala sa mga tagahanga at kaibigan ng mag-asawa. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang mag-asawa sa kanilang tahanan na nauwi sa pisikal na pananakit. Bagaman wala pang opisyal na pahayag na mula sa kampo nina Vic Sotto at Pauleen Luna, ilang malalapit na kaibigan at pamilya ang nagpahayag ng kanilang pagkabigla at pag-aalala sa nangyari. Si Pauleen Luna sa kabilang banda ay nananatiling tahimik ukol sa issue. Wala pang direktang pahayag mula sa kanya, ngunit ayon sa mga malalapit sa kanya, labis na naapektuhan si Pauleen sa pangyayari at kasalukuyang nagpapahinga upang makabangon mula sa emosyonal na pagkabigla. Maraming mga netizens na nagpahayag ng kanilang suporta kay Pauleen sa pamamagitan ng social media, habang ang iba naman ay umaasa na agad na maresolbahan ang issue at mabigyan ng katarungan ang nangyari. Maraming personalidad sa showbiz ang nagsabi na kilala nila si Vic bilang isang mabait at responsableng tao. Ngunit naniniwala rin silang kailangan imbestigahan ang insidente upang malaman ang buong katotohanan. Samantala, nagpahayag ng pakikiramay ang ilang mga kasamahan nila sa industriya. Si Joey De Leon, matagal ng kaibigan ni Vic, ay nagsabing huwag muna tayong manghusga. Alamin natin ang buong pangyayari bago tayo magbigay ng komento. Ang insidente ay patuloy na iimbestigahan at inaasahang magkakaroon ng opisyal na pahayag mula sa kampo ni Vic Sotto at Pauleen Luna sa mga susunod na araw. Ang publiko ay umaasa ng mabilisang resolba ng issue at umaasang hindi na mauulit pa ang ganitong klaseng pangyayari sa kanilang relasyon.